Iisa ang company na pinapasukan namin ni Edwin, hindi tunay na pangalan. Pareho kaming regular at sa matagal na naming magkakilala at kung minsan nagkakaharap sa iisang lamesa kapag lunchtime. Hindi ko naisip na in the future, kami pala ang magiging mag-asawa. Nagkaroon ng ligawan at dahil single naman ako nang siya'y dumiskarte, naging kami. Nakasal kami pagkaraan ng ilang taon at nang ako ay magbuntis para sa aming panganay. Dahil wala kaming sariling bahay ay inuwi ako ni Mister sa probinsya sa aking mga biyanan kung saan kahit ilang buwan na lang at lalabas na ang aming panganay. Si Itay na siyang ama ni Mister na aking biyanan. Itago mo na lang ako sa pangalang Annie, 29 years old. 17 years old ako nang makarating somewhere in Cavite. Yun ay para mag-aral ng kahit 2 taon sa college sa tulong ng aking tiyahin. Wala kasing kakayanan ng aking mga magulang para lahat kami ay mapag-aral ng sabay-sabay. 6 lang naman kaming magkakapatid. Samantalang ang aking ama naman ay isang simpleng magkakahoy sa probinsya na aking kinalakihan. At ang aking ina ay isang taong bahay at sa aming magkakapatid nakafocus. Simpleng pamumuhay ang meron kami sa probinsya. Yun nga lang, hindi lahat ng bagay nasa probinsya ang dahilan kung bakit pansamantala umalis ako sa amin. Tulad ng marami, na-enjoy ko ang aking pagiging high school sa probinsya. Pero hindi tulad ng ilan sa aking kaeskwela na mga nagkaroon ng jowa dahil medyo may kahigpitan ng aking mga magulang at dapat unahin ang pag-aaral. Pero ibang sitwasyon na noong umalis ako sa amin. Dahil ang sabi ng aking tiyahin, normal lang naman ang makipagrelasyon, lalo na sa edad ko na isang taon na lang, 18 years old na. First year college ako nang unang magkaroon ng jowa, relasyon na para sa akin ay puno ng kilig dahil gwapo lang naman ang nagkamaling sa akin ay magkagusto. Ang unang pagkakataon sa buhay ko kung kailan nakaranas ako na merong isang lalaki ang sa akin ay nag-aalala, na nilibre, na parang nagkaroon ako ng isang selosong bodyguard.
Pero ang lahat pala ng iyon, para sa lalaki na itago na lang natin sa pangalang Nestor, ay normal lamang. Anong malay ko? Eh siya pa lang naman ang aking naging boyfriend. Unang boyfriend na sa kabila ng kilig ay takot naman akong sumama sa kung saan-saan. Kahit ang totoo, eh mamamasyal lang naman kami. Eh siguro, dahil that days eh hindi ako sanay. At sa amin, kahit saan mo ako dalahin, hindi ako mawawala o maliligaw. Pero dinahan-dahan ni Nestor ang kung anuman ang kanyang gustong makuha. Alam kasi niya na siya pa lamang ang aking unang naging boyfriend. Instinct na siguro ng isang lalaki na pag ang babae hindi pa nagkakajowa eh still viva iyon. Aminin ko na naging mabilis ang diskarteng tulisan ni Nestor dahil sa maikling panahon ay nagawa niyang kunin ang kuhol sa gitna ng makapal na water lily. Dahil isa lang naman ako sa babae na biktima ng salitang gusto kang makilala ng aking mga magulang. Pero nang dumating sa bahay, wala namang tao, maliban sa alaga nilang hayop. Mula noon ay hindi na rin napigilan ang aking pagkatuto ng maraming bagay sa Manila. At ang lahat ng iyon, si Nestor ang nagturo sa akin. Mga pamamasyal na may konting geme-geme bago ang uwian, na maging ang takot at kaba sa oras na magkaroon ng konting delay ay akin na rin nakasanayan gamit ang konting pagbabasa na normal lang naman pala na magulo ang schedule ng buwan ng bisita kapag merong tulisan ang gumagambala. At bago pa matapos ang taon, sa kabila ng masaya at going strong naming relasyon ni Nestor, ay nakamit ko ang unang break-up na masakit pa sa kagat ng putakte. Yung tipong lahat naman ginawa ko at kulang na lang magmakaawa ako na hindi ko kaya kung kami ay magkakahiwalay. Nalaman iyon ng tiyahin ko at siya ang aking naging sandalan at nagpalinaw ng aking isipan. Normal lang naman ang magkamali o magtiwala. Ang importante, hindi ako ang may kasalanan. Nataon lang na natapat ako sa maling tao at next time daw na muli akong magmahal at magtiwala ay siyang aking dapat tandaan. Nakatapos ako ng 2 taon sa college at tinulungan ako ng tiyahin ko para makakuha ng requirements na aking magagamit sa paghahanap ng trabaho. At kung inyo namang maitatanong kung bakit gano'n na lang kabait sa akin ang aking tiyahin, wala kasi silang anak na babae. Meron silang 2 anak na parehong lalaki na aking mga pinsan. At masasabi ko na hindi talaga pare-pareho ang kamag-anak dahil sila, itinuring nila akong tunay na anak at ramdam ko kung gaano sila kabuti sa akin sa lahat ng pagkakataon.
Nakakuha ako ng trabaho sa isang kilalang zone dito sa Cavite. At dahil medyo may kalayuan sa bahay ng aking tiyahin, napilitan akong magrenta ng bahay. Ang traffic kasi, mapa-umaga, tanghali o sa hapon. Pinalad naman akong maregular sa company na aking napasukan. Na-enjoy ko talaga ang senaryong iyon ng aking buhay. Dahil first time iyon na ang perang dumating sa akin walang ibang pinuntahan, maliban sa kung minsan nagpapadala ako sa aking magulang at syempre ang aking tiyahin, na dahilan kung bakit nakatapos ako ng 2 taon sa college. Dito ko nakilala ang aking naging mister na si Edwin, isa sa mga maintenance ng company na aking pinapasukan. Noong ma-regular ako sa company, mas dumaming aking naging kakilala. Kasabay noon ay ang pagkakaroon ko ng mas mabigat na responsibilidad bilang regular na empleyado. Madali lang naman kung iisipin, pero nasa warehouse kasi ako, kaya medyo maselan ang trabaho. Tapos sa main pa ako napa-assign. Maraming nakakasalamuha na tulad ko, empleyado rin. Ang dahilan kung bakit bago pa man ako maregular ay kilala ko na si Edwin. Bilang maintenance kasi ay isa ang warehouse sa kanyang takbuhan. Madalas din kaming magkasabay sa kantin. Tanguan lang, ganon. At kung minsan naman, ay nagkakaharap kami sa iisang mesa. Isa ang regular na empleyado sa malakas ang dating para sa mga kontraktual at syempre, isa ang maregular sa trabaho, ang hangad ng lahat ng kontraktual. Syempre nga naman, di ba? Advantage mo na kesa every 3 to 5 months ay maghahanap ka ng bago. Pero sabi nga ng marami, businessman at ng mismong mga empleyado, eh walang yumayaman sa pagiging empleyado, lalo na kung mas malaki ang gastos kesa sahod. Marahil ang dahilan kung bakit sa loob ng 2 taon ko na pagiging regular na empleyado, eh halos sa pang-araw-araw lang din nauubos ang aking sahod. May ipon. Pero kung magastos ka, baka 1 o 2 buwan lang kayang ubusin. Ang akin naman ay pang-emergency, kaya nagpursige akong mag-ipon. Hanggang sa ayun nga, at ang ihip ng hangin para sa amin ni Edwin ay magiba. Sa kantin din nagsimula ang lahat. Hindi ko alam kung anong pumasok sa kanyang kokote. At niyaya niya akong lumabas sa linggo para gumala at kumain. At kung okay lang raw, eh baka pwede kaming mag-movie. Eh that time naman, 23 to 24 ang edad ko. Mature na rin at limot ko na ang aking nakaraan kay Nestor. At mukhang matinong tao naman si Edwin.
Dumating ang araw kung kailan lumabas kami ni Edwin. Nagkandaligaw-ligaw pa nga siya dahil ginusto niyang sunduin ako sa bahay na aking nirerentahan sa loob ng 3 taon. At ang sabi ng bawat isa sa amin, wala single, walang magkamali. <laughs> Simula noon, dahil si Edwin ang may choosing time, madalas niya akong antayin sa lunch. At lagi siyang nag-a-ask if magbe-break time raw ba ako. Na napakabihira akong gawin dahil sa limitadong oras, eh anak ng tinapa. Para ka lang nag-CR eh. Hanggang sa ayun nga, at pahintulutan kong ligawan ako ni Edwin. At matapos ang mahigit isang buwan niyang panliligaw sa akin, sinagot ko siya. 25 years old ako nang mag-asawa. Mabuting tao ang aking pagkakakilala kay Edwin. Maliban sa kung minsan ay umiinom siya, liban doon, ay wala naman na siyang ibang bisyo sa aking pagkakaalam. At sa loob ng mahigit isang taon namin na magkasintahan, kahit naalaman niyang meron ng naunang tulisan kaysa sa kanya, until makasal kami, ay hindi na hiniling sa akin na merong mangyari sa amin. Kaya naisip ko na seryoso sa akin si Edwin at hindi nakipagrelasyon para lang tumikim ng espesyal na putahe. Kahit papaano, nagkaroon naman ng kasalan sa pinagsama-samang gastos namin at ng aming mga magulang. At ganoon ako ka-proud sa pamilya ng aking asawa. Dahil kahit malayo sila sa amin, eh talagang hindi ako nakarinig ng anumang pagtutol. From Quezon kasi ako at sa amin ginawa ang kasalan. Eh si Edwin Mindoro. At sa tulong ng nasa itaas, nairaos ng matiwasay ang aming kasal ni Edwin. At dahil wala kaming sariling bahay, matapos ko ang magdalang tao sa aming panganay makalipas ang ilang buwan ng aming kasal, hindi ako nag-alinlangan na magpaiwan sa probinsya ng aking mister kasama ang aking mga biyenan. Yun naman ay hindi agad-agad. Nagtrabaho pa rin kasi ako ng 3 buwan. Masyado lang kasing nag-aalala si mister kaya ayun, doon muna ako naglagi sa Mindoro. Although hindi ako nag-alinlangan na magpaiwan sa aking mister noong una, syempre dahil hindi ko naman gamay ang aking mga biyanan. Iyon kasi ang napagkasunduan namin ni Edwin. Dahil hindi tulad sa amin, kina Edwin ay merong clinic sa bayan na isang sakay lang ng tricycle mararating na. Aminado ako na medyo alangan ako sa pagkilos sa unang isang buwan ko sa aking biyanan, pero sila mismo ang nagpatunay sa akin na pamilya na kami at wala akong dapat ikahiya. Nandun naman ang hipag ko kapag nasa bukid ang mag-asawa.
Alaga rin ako ng aking biyenang babae at lagi ko siyang kasama sa clinic para magpa-check up. Kumpara sa ikinabubuhay ng aking magulang, sa ikinabubuhay ng aking mga biyenan, malaki ang pinagkaiba dahil pagsasaka o pagbubukid ang ikinabubuhay ng magulang ni Edwin. At dito ko pa nga unang naranasan ang sumakay ng paragos na hila-hila ng kalabaw. Medyo kabado pa ako noon dahil kung hindi ako nagkakamali, kabuwanan ko noon. At noong buwan ding iyon parating si Edwin. Matagal ko nang request ang sumakay, kaso laging naulan kapag nandoon ako sa bukid. Hindi naman nakatanggi ang aking mga biyanan kahit nasa kalagitnaan siya ng pag-aararo nang dumating kami ng hipag ko. Eh kasi nga diba, dahil buntis nga naman ang may gusto, alam niyo na, matatanda, mapamahiin. <laughs> At siyang sabi pa ng aking hipag, hindi raw ba kaya makalog si baby kapag dumaan sa mataas na lupa ang kalabaw? Eh kahit kabado, wala naman akong nararamdaman na ganon dahil maganda ang aking pakiramdam. Kahit nga pamamanas ko na wala noong manatili ako sa probinsya. At ayun nga, smooth delivery ang paglabas ng aming panganay na lalaki. Mahirap pala talaga ang mag-asawa pag walang sariling bahay. Noong makapanganak kasi ako sa aming panganay, hindi na ako nakabalik sa aking trabaho. At para makatipid, sa bahay na lang din ako ng aking mga biyanan naglagi. Ayaw ko pa sanang mag-resign, pero mas malaki ang aming magagastos kung babalik ako ng Cavite at kukuha kami ng isang buong bahay para rentahan. Bukod pa doon, yung mag-aalaga sa panganay namin. Ang hipag ko naman ay nag-aaral. E ang biyanan kong babae, katuwang ni Itay sa bukid at naghahatid ng pagkain sa tanghali. No choice talaga kundi ang maghintay. Hanggang sa ito nga at maisip ng aking mister na mag-ibang bansa. Ay sana pala rin para sa aming kinabukasan.